Uh, ma'am, if you win this election, do you plan on uh, serving the people of Naga multiple terms as well, just like late Sec Robredo?
Oo naman. I, I, I think pag kumakandidato ka for the first time, aware ka na yung lahat mong plano hindi mo magagawa in three years. So talagang, talagang yung pagplano, merong short term saka merong long term. Ah, mahalaga din yung, yung continuity. Um, tingin ko dapat actively mag, mag-train na kami ng mga mas bata para i-prepare na sila for leadership uh, roles. Tingin ko magbe-benefit yung city namin saka yung country as a whole pag mga bata na yung nandyan. Kailangan lang bigyan sila ng mas maraming opportunities para para humusay. Um, mas hopeful ako sa mga bata kasi ano yan eh, hindi gaya sa mga generation namin na marami ng marami ng ano to, marami ng pinagdaanan na nakaka nakakapabato sa <laughs> sa mga paniniwala namin. Pero yung mga bata kasi bukas na bukas pa. So sila yung maganda talagang i-train para na, na-experience ko ito nung V P ako saka sa Angat Buhay na I work with very young people. Ang nagbe-benefit, ang nagbe-benefit yung opisina.
Ma'am, may nakikita ba kayong parang gusto nyong i-train nga sabi niyo?
Mara-, marami, maraming mahuhusay na bata dito sa amin. Ah, kailangan lang bigyan ng pagkakataon na humusay pang lalo. Um, tingin ko yun yung future din ng city namin. Ah, mas bigyan ng pagkakataon yung mga bata. K- kailangan lang na early on, ah, nabibigyan ng, ng espasyo sila, ah, to participate. Marami namang programa dito na sinimulan pa ng asawa ko dati. Ah, halimbawa, meron kaming yung city youth officials na one month sila nag, nagsiserve. Yung mga S K namin, mahuhusay. So ano lang, mas magbigyan, ma-, mas magbigay lang siguro, mas ayusin lang yung platform kung saan pwede silang makilahok sa governance.